Kung nanonood ka ng video na ito ngayon, alamin mo na may espesyal at mahalagang mensahe ang iyong mga anghel na tagapagbantay para sa iyo. Kamakailan, nakaramdam sila ng isang bagay na kakaiba at pambihira, isang bagay na hindi pa nila naranasan dati, lalo na tungkol sa iyo. Sa lalong madaling panahon, ibabahagi nila ang pakiramdam na ito sa iyo, na magdadala ng isang revelasyon na maaaring magbago ng iyong pananaw. Sinasabi ng mga anghel na may isang tao sa iyong buhay na kamakailan lamang ay natuklasan ang malalim at matinding damdamin ng pag-ibig para sa iyo. Ang mga damdaming ito ay nagulat siya, dahil hindi niya inaasahan na maramdaman ito para sa iyo, lalo na sa ganitong kalakasan. Hindi pa siya nakaramdam ng ganito kalakas para sa kahit sino dati. Ang taong ito, sa lalong madaling panahon, ay ipapahayag ang kanyang mga damdamin dahil hindi na niya ito kayang itago. Bagaman bago ang mga damdaming ito, tunay na malalim at masyadong makapangyarihan upang mapigilan. Ang taong ito ay maaaring isang matagal mo ng kaibigan, marahil isang matalik na kaibigan. Hindi mo kailanman naisip na ang mga damdamin ay maaaring umunlad sa higit pa sa pagkakaibigan, ngunit ngayon ay napagtanto niya ang lalim ng kanyang damdamin. O marahil ito ay isang tao na nagkaroon ka ng komplikadong relasyon, isang tao na, matapos malampasan ang mga mahihirap na sandali, ay napagtanto na ang kanyang matinding damdamin na maaaring natakpan ng mga alitan o hindi pagkakaunawaan, ay talagang malalim na pag-ibig. Anuman ang eksaktong mga detalye ng sitwasyon, ang katotohanan ay ang mga bagong natuklasang damdaming ito ay isang malaking sorpresa para sa kanya at malamang na magiging sorpresa rin para sa iyo. Ang mga sorpresa ay hindi palaging masama, ngunit maaaring iwanan ka nitong naguguluhan kung paano haharapin ang sitwasyon dahil hindi mo ito inaasahan. Gayunpaman, ipinapadala ng iyong anghel na tagapagbantay ang mensaheng ito upang ang revelasyon na ito ay hindi maging isang napakalaking pagkabigla. Nais niyang maglaan ka ng oras upang mag-isip at gumawa ng mga desisyon ng maingat, nang hindi nagmamadali. Ikaw ay isang malakas at emosyonal na mature na tao, na kayang harapin ang sitwasyong ito, kahit na ito ay hindi inaasahan at nakakagulat. Mahal ka ng taong ito ng malalim at matindi. Maaaring tumagal ng ilang oras bago niya napagtanto ito, ngunit ngayon ay ganap na niyang nauunawaan ang kanyang mga damdamin. Nagtataka siya kung paano niya hindi ito napansin dati, palagi ka niyang nakikitang napakaganda at kaakit-akit, ngunit kamakailan lamang ay tila may nagbago sa kanyang isipan na nagpapahintulot sa kanya na makita ang liwanag.
Ngayon ay nakikita ka niya bilang perpektong tao para sa kanya, isang tao na may mabait na puso at mainit na kaluluwa. Nakikita ka niya bilang isang tao na nagpapatawa sa kanya hanggang sumakit ang kanyang tiyan, nagdadala ng kagalakan at kaligayahan sa bawat sandaling magkasama kayo. Nakikita niya sa iyo ang isang tao na handang gumawa ng kahit ano upang alagaan at suportahan ang mga mahal niya. Ikaw ay naging isang palaging presensya sa kanyang mga iniisip at hindi niya maiwasang humanga sa kung gaano ka kahanga-hanga. Siya ay patuloy na binabalot ng mga iniisip tungkol sa iyo at sa lalim ng kanyang mga damdamin. Dati, akala niya ay nagmahal na siya ng malalim, ngunit ang nararamdaman niya para sa iyo ay isang bagay na ganap na naiiba, isang bagay na mas matindi at totoo. Ang pag-ibig na ito ay napakalalim na hindi niya naisip na posible na maramdaman ito para sa kahit sino. Ikaw ay nasa kanyang mga iniisip araw at gabi, at ang mga imahe mo ay patuloy na umiikot sa kanyang isipan. Ang pakiramdam na ito ay ganap na sumasaklaw, ngunit hindi siya nagrereklamo dahil gustong-gusto niyang isipin ka at ang posibilidad ng isang hinaharap na magkasama. Pinagninilayan niya kung paano nagbago ang kanyang buhay mula nang magsimula siyang mapagtanto ang mga damdaming ito para sa iyo. Nakikita ka niya bilang isang tao na hindi lamang napakaganda at kaakit-akit, kundi pati na rin isang tao na may kabaitan at init na labis na nakakaakit sa kanya. Hindi niya maiwasang humanga sa iyong mga katangian, sa iyong kakayahang alagaan ang mga tao, at kung gaano ka nagmamalasakit sa mga nasa paligid mo. Ang bawat sandaling magkasama kayo ay nagpapatibay lamang ng kanyang mga damdamin at ang kanyang pagnanais na makasama ka. Ang pag-ibig na nararamdaman niya ay lahat ng iniisip niyang dapat maging pag-ibig, ngunit ngayon ay napagtanto niyang mas malalim at mas komplikado ito kaysa sa kanyang inaasahan. Patuloy siyang namamangha sa kung paano mo siya pinaparamdam, kung paano ang bawat pakikipag-ugnayan sa iyo ay puno ng kahulugan at emosyon. Napagtanto niya na hindi pa siya nakaramdam ng ganito kalakas at totoo dati, at ito ay nagpapasaya at nagbibigay sa kanya ng pag-asa na hindi niya pa nararanasan. Siya ay sabik na ibahagi ang mga damdaming ito sa iyo, upang malaman mo kung gaano ka kahalaga sa kanya, at kung gaano niya pinahahalagahan ang bawat sandaling magkasama kayo. Gusto niyang malaman mo na ang pag-ibig na nararamdaman niya ay tunay at malalim, na handa siyang gawin ang lahat upang alagaan ka at tiyakin na maramdaman mong ikaw ay minamahal at sinusuportahan. Nais niyang maramdaman mo ang parehong kaligayahan na nararamdaman niya, at na magkasama kayong makabuo ng isang maganda at pangmatagalang relasyon.
Siya ay puno ng kasabikan at optimismo tungkol sa magandang buhay na maaari niyang isipin na kasama ka. Bagaman ito ay isang sorpresa, ito ay isang malugod na sorpresa, dahil hindi niya maisip na magmahal ng iba maliban sa iyo. Naniniwala siya na ikaw ang pinakamagandang bahagi ng kanyang buhay, at umaasa siyang mabuhay ng isang buong at makabuluhang buhay kasama ka. Malapit na niyang ibahagi ang kanyang mga damdamin sa iyo, dahil nais niyang magkaroon ng pagkakataon na bumuo ng isang tunay at malalim na relasyon. Ang mga pag-asa at pangarap na mayroon siya para sa inyong dalawa ay isang bagay na kanyang pinapangarap ng malalim, at siya ay sabik na ibahagi ang pananaw na ito sa iyo. Nag-aalala siya na baka hindi mo ibahagi ang parehong damdamin, ngunit handa siyang isugal ang lahat para sa isang pagkakataon na makasama ka. Ang kanyang mga damdamin ay masyadong matindi upang mapigilan. Gusto niyang isigaw sa mundo ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo. Nais niyang ibahagi ang kanyang mga damdamin upang maramdaman mong ikaw ay minamahal. Gusto niyang gawin kang pinakamasayang tao sa mundo, dahil alam niyang gagawin mo rin ang pareho para sa kanya. Gusto niyang alagaan ka at tiyakin na palagi mong mararamdaman ang kanyang suporta at pagmamahal. Kapag ipinahayag niya ang kanyang mga damdamin, alamin mong ito ay taos-puso at tunay. Maaaring ito ay nakakagulat, ngunit ito ay totoo. Ang kanyang damdamin ay maaaring nagulat siya, ngunit ito ay malalim at batay sa malaking paggalang para sa iyo. Iniisip niya ang isang hinaharap kung saan kayong dalawa ay maaaring lumago ng magkasama, sinusuportahan ang isa't isa sa lahat ng yugto ng buhay. Nakikita niya sa iyo ang isang kapareha, isang tao na maaari niyang ibahagi ang kanyang mga pangarap at harapin ang mga hamon ng buhay. Pinapangarap niya ang mga simpleng ngunit makabuluhang sandali, tulad ng mga paglalakad sa paglubog ng araw, mga tawanan, at malalim na pag-uusap na nagpapalakas ng inyong ugnayan. Gusto niyang bumuo ng mga pangmatagalang alaala at lumikha ng isang buhay na puno ng pag-ibig at pag-unawa. Para sa kanya, ikaw ang taong nagdala ng bagong liwanag sa kanyang buhay, isang tao na nagbigay inspirasyon sa kanya na maging isang mas mabuting bersyon ng kanyang sarili. Siya ay nagpapasalamat sa bawat sandaling magkasama kayo at sabik na lumikha ng marami pang iba. Pinahahalagahan niya ang iyong mga katangian, ang iyong mabait na puso at ang paraan ng iyong pag-aalaga sa iba. Nakikita niya sa iyo ang isang kapareha sa buhay na kumukumpleto sa kanya at nagpaparamdam sa kanya na buo. Nauunawaan niya na ang pagbubukas ng kanyang puso ay maaaring mapanganib, ngunit naniniwala siyang sulit ito. Handa siyang harapin ang anumang balakid upang makasama ka, dahil alam niyang ang nararamdaman niya ay totoo at malalim.
Umaasa siyang sa pagbabahagi ng kanyang mga damdamin, makikita mo kung gaano siya nagmamalasakit at kung gaano niya nais na makasama ka. Gusto niyang malaman mo na, anuman ang mangyari, palagi siyang nandyan para sa iyo, nag-aalok ng kanyang walang kondisyong suporta. Gusto niyang bumuo ng isang matibay na pundasyon para sa inyong relasyon, isang pundasyon na gawa sa pag-ibig, tiwala, at paggalang sa isa't isa. Naniniwala siyang magkasama kayong makakalikha ng isang bagay na tunay na espesyal, isang bagay na sulit ipaglaban. Kung ikaw rin ay nagulat sa rebelasyong ito, magtiwala sa iyong sarili at sa iyong mga desisyon. Maging bukas sa posibilidad ng isang bagong koneksyon sa taong ito. Kung magpasya kang ipagpatuloy ang relasyon na ito, alamin na malalaking pagbabago ang darating. Ang dinamika ng iyong kasalukuyang relasyon sa taong ito ay makakaranas ng makabuluhang mga pagbabago na maaaring nakakatakot. Gayunpaman, ang iyong puso at isipan ay sapat na malakas upang harapin ang anumang hamon. Pahintulutan ang iyong sarili na tanggapin ang bagong yugto na ito ng may tapang at optimismo. Natural na makaramdam ng kaba sa harap ng hindi kilala, ngunit tandaan na ang bawat pagbabago ay nagdadala ng pagkakataon para sa paglago. Ang paglalim ng relasyon na ito ay maaaring magbunyag ng mga bagong aspeto ng iyong sarili at ng taong ito na magpapalakas pa ng inyong ugnayan. Ito ay isang sandali ng pagtuklas, kung saan maaari kayong matuto ng higit pa tungkol sa isa't isa at bumuo ng isang matibay na pundasyon ng pag-ibig at paggalang sa isa't isa. Hindi mahalaga kung gaano ka nasaktan sa nakaraan, mahalaga na magtiwala muli at pahintulutan ang mga bagong koneksyon na lumago. Huwag hayaang pigilan ka ng takot sa paghahanap ng kaligayahan. Ang bawat sitwasyon, kahit mahirap, ay nag-aalok ng mga pagkakataon para sa paglago at pag-unlad na ginagawa kang isang mas matatag na tao. Ipinakita mo ng paulit-ulit na kaya mong harapin ang anumang hamon at karapat-dapat kang maging masaya. Ang universo ay nasa iyong panig, anuman ang mangyari. Anuman ang desisyon mong gawin, panatilihin ang pananampalataya. Ikaw ay malalim na minamahal at ninanais, tandaan mo ito, anuman ang mangyari. Sa pagbubukas ng iyong puso para sa bagong posibilidad na ito, ikaw ay gumagawa ng isang mahalagang hakbang patungo sa pagpapagaling at pagbabagong buhay. Mahalagang tandaan na ang lahat ng relasyon ay may mga pagtaas at pagbaba, ngunit ang paraan ng inyong pagharap sa mga sandaling ito ang nagtatakda ng lakas ng inyong koneksyon. Ang bukas na komunikasyon, pagiging tapat tungkol sa iyong mga damdamin, at pakikinig ng mabuti sa isa't isa ay mahalaga para sa pagbuo ng isang pangmatagalan at malusog na relasyon. Tandaan na ang pagiging bukas loob ay isang mahalagang bahagi ng pag-ibig.
Ang pagpapahintulot sa iyong sarili na maging bukas loob ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang pagpapakita ng tapang at tiwala. Sa pagbabahagi ng iyong tunay na damdamin at emosyon, ikaw ay lumilikha ng isang ligtas na espasyo para sa taong ito na gawin din ang pareho. Ang taos-pusong palitan na ito ay nagpapalakas ng inyong ugnayan at lumilikha ng isang matibay na pundasyon para sa hinaharap. Kahit na may mga hamon na dumating sa daan, harapin ang mga ito ng may kumpiyansa na mayroon kang lakas na kinakailangan upang malampasan ang mga ito. Ang bawat balakid ay isang pagkakataon upang matuto at lumago ng magkasama. Ang katatagan na iyong nabuo sa paglipas ng mga taon ay magiging isang makapangyarihang kakampi sa paglalakbay na ito. Maniwala ka sa iyong sarili at sa kakayahan niyong dalawa na bumuo ng isang maganda at makabuluhang relasyon. Huwag hayaang pigilan ka ng mga nakaraang karanasan ng sakit at pagkabigo na maranasan muli ang kabuuan ng pag-ibig. Lahat ay karapat-dapat ng pangalawang pagkakataon upang magmahal at mahalin. Ang nakaraan ay maaaring nag-iwan ng mga peklat, ngunit ang mga peklat na ito ay patunay ng iyong lakas at kakayahang maghilom. Gamitin ang mga karanasang ito bilang aral at pahintulutan ang iyong sarili na maging masaya muli. Ang universo ay nagkakaisa sa iyong pabor, ginagabayan ang iyong mga hakbang at pinapaliwanag ang iyong landas. Manatiling bukas sa mga posibilidad at magtiwala sa proseso. Ano man ang hinaharap, alamin na ikaw ay isang mahalagang tao at karapat-dapat sa pag-ibig. Ang iyong kakayahang magmahal at mahalin ay isa sa pinakamalaking regalo na maaari mong ibigay at matanggap. Kaya't habang ikaw ay naglalakbay sa bagong yugto ng iyong buhay, panatilihin ang pananampalataya at pag-asa. Magtiwala na ang lahat ay nangyayari para sa isang dahilan at ikaw ay eksaktong nasa lugar na kailangan mong naroroon. Ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng pasensya, pag-unawa, at higit sa lahat, ang kahandaang magpakasama sa hindi kilala ng may bukas na puso. Maniwala ka na ikaw ay nasa tamang landas at ang pinakamahusay ay darating pa. Laging tandaan, ikaw ay minamahal, ikaw ay ninanais, at karapat-dapat ka sa lahat ng kaligayahan na maibibigay ng mundo. Ano man ang mangyari, patuloy na maniwala sa iyong sarili at sa mahika ng pag-ibig. Nagtatapos ako sa isang panalangin para sa iyo, Panginoon, naway ang banal na liwanag ay gumabay sa iyo habang tinatahak mo ang rebelasyon ng hindi inaasahang pag-ibig at pagiging bukas loob. Naway ang liwanag na ito ay magbigay liwanag sa iyong landas, nagdadala ng kalinawan at katahimikan sa bawat hakbang na iyong gagawin. Ipagkaloob mo nawa ang lakas na kinakailangan upang yakapin ang sorpresa na ito ng may bukas na puso at ang tapang upang tuklasin ang mga bagong posibilidad na nasa harapan mo.
Naway matagpuan mo ang kalinawan sa iyong mga desisyon, pinahihintulutan ang iyong sarili na pakinggan ang panloob na tinig na nakakaalam ng iyong tunay na halaga. Naway ang kalinawan na ito ay magdala sa iyo ng kapayapaan at kumpiyansa, tinutulungan kang gumawa ng mga desisyong tumutugma sa iyong puso at kaluluwa. Laging tandaan ang iyong panloob na lakas at ang karunungan na nananahan sa loob mo. Ipinapadala ko ang aking pagmamahal at proteksyon habang tinatahak mo ang hindi kilalang teritoryo na ito. Alamin na hindi ka nag-iisa sapagkat ang banal na presensya ay nasa iyong tabi, sumusuporta at gumagabay sa iyo sa bawat sandali. Naway maramdaman mo ang nakakapagpalubag loob na yakap ng presensyang ito, nagdadala sa iyo ng seguridad at aliw. Tandaan na ikaw ay karapat-dapat sa kaligayahan at pag-ibig. Karapat-dapat ka sa lahat ng mga biyayang maibibigay ng buhay. Naway mapuno ang iyong puso ng pag-asa at kumpiyansa, nalalaman na ang tunay na pag-ibig at kagalakan ay nasa iyong abot kamay. Naway patuloy kang gabayan ng banal na liwanag, pinapalakas ka at pinapaliwanag ang iyong landas. Amen. Maglaan ng sandali upang hayaang umalingawngaw ang mga salitang ito sa iyong isipan. Alamin na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang siyam na daan at siyam na put siyam upang tanggapin ang mensaheng ito, ang mga biyayang nilalaman nito para sa iyo. Isaalang-alang ang pag-iwan ng positibong komento para sa iba pang mga manonood na maaaring mangailangan ng dagdag na positibidad sa kanilang araw. Nakikita ito ng universo bilang isang gawa ng kabutihan na nagpapalakas ng siklo ng mabuting karma. Sa pagpapalaganap ng positibidad, ikaw ay umaakit ng magagandang enerhiya. Alam mo ba na mayroong isang posibleng imahe ng iyong tunay na kaluluwa na maaari mong makita ngayon? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Kamangha-mangha kung gaano katumpak ang mga larawang ito. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang ibig kong sabihin. I-click ang link sa paglalarawan upang makuha ang esketsa ng iyong kaluluwa. Isang mahalagang mensahe ang naghihintay sa iyo sa susunod na video. Sumainyo ang Diyos at hanggang sa muli. Amen.